Sa pawis kasi yon na nakukulob doon sa singit, kaya siya namumula. Importante, pag nagpapanty po tayo, kailangan po medyo 100% cotton at medyo hindi po yung masyado masikip. So, kunyari po ang size natin medium, gawin mo natin large na lang ang bilhin para po hindi na iipit yung garter doon sa ating fold. Ang tawag po sa ating layman's term, no, sa Tagalog, halas po ang tawag nila doon. No? Sa medical term, intertrigo. So, ang nangyayari dyan, sa katabaan o kaya parating based on activity, masyadong athletic, nagtatakbo, tapos pinagpapawisan, nakukulob yung pawis doon, nangangati yun, namumula yung singit, kaya lumalabas siya. Ang importante para maiwasan natin to, make time to dry the singit. So, pag naligo po kayo, pahanginan po ng tuyong-tuyo, pwede ho natin pulbusan. Pangalawa, yung ating, kunyari po, ang ating underwear o pants, kung basa na po, wag ho nating hayaang matuyo ang ating pantalon o underwear. Palitan na ho kaagad ng tuyong underwear, tapos po pulbusan na kahit hindi pa tayo naligo. So, importante po, ang problem po kasi dito kung hindi po natin i-address yan, pwede po siya magkaroon ng secondary fungal infection. So, nag-umpisa po siyang halas, tapos magiging bony. Yun po yung sistema dyan eh. Yung bony po, makati yun, kakalat na po yan sa hita o kaya mismo sa ating mga private parts, doon po sa balls ng mga lalaki o sa mga kababaihan naman, doon po sa pisngi ng kanilang ari, pwede hong mangati. So, ang key factor po dito, kailangan matuyuan, pag hindi po natutuyuan ng pawis yung ating singit. Yung panty liners, hindi po ako sang-ayon doon. Mas gusto ko po, magpalit na lang po ng panty kaysa ho yung panty liner. Unless, meron po tayong menstruation, di wala ho tayong magagawa. Pero on a daily basis po, mas maigi na lang po magpalit ng panty kaysa mag-panty liner.
Sa mga lalaki, Dr. Katty Go, yan din ang problema eh, sa singit.
Yes.
Pareho din ang advice.
Pareho rin. Ang advice ko sa kanila, pag sa gabi pa nga, kung pwede, wag na lang silang mag-brief, no? Mas gusto ko, naka-boxer shorts na lang sila na maluwag para nahanginan yung singit nila. So, ayaw kong mahigpit yung kanilang brief. Medyo mas maluwag, mas maganda.